Hello po, uh, magandang araw sa ating mga Kabicolano. At muli po tayo nagbabalik sa ating pagbablog. At pasensya na po kayo at matagal-tagal akong nawala sa aking pag-upload. At ito muli, ako'y nagbabalik at magpo-focus muna ako sa aking mga pagtatanim dito sa lugar ng aking biyenan, uh, pag-aari ito ng biyenan ko. So dati napunta ako dito, uh, puro damo to, wala man lang katanim-tanim dito. So may mga tanim naman dito is yung mangga na lang. So matagal kasi nila itong naiwanan. So nung time na pumunta ako dito, ito nga po, at tinaniman ko po ng saging. So marami-rami na po ang naitanim ko itong saging. At dahil di off lang naman ako nagpupunta dito, mga ka-Bicolano, uh, inuunti-unti ko lang siya ng pagtatanim. Kasi mahirap din maghanap ng saha. At yung saha naman dyan, yung bagong saha niya, ang hirap hukayin kasi napakalalim. So masisira lang. So kaya naghahanap ako ng malalayo, binubuhat ko yung saha, minsan nilagay ko sa motor. At yun ang tinatanim ko. So marami-rami na rin to, almost fifty na puno na rin itong naitanim ko. And then mayroon po tayong kalamansi. Ayan po. Oh, titingnan niyo po yung kalamansi na ganito. Almost one year na rin siya. So hindi siya gaanong mataba, malaki agad compared dun sa naalagaan kasi nga sagana sila sa tubig, abono, at siyempre yung tamang proseso, yung pag-spray dahil nga sa mga insekto. Sa akin kasi wala naman nailalagay ko. So kaya mabagal yung paglaki ng aking kalamansi. So meron naman po ako mga more than twenty pesos na ganitong ano kalamansi. So maybe pag tumagal siya, mamunga. So malaking bagay rin sa in the future. Then maliban po dun sa saging, ayun o, mayroon din ako mga ganitong ano, uh, gabi na dito San Fernando na pula at puti. So yun ang tanim ko. Then mayroon din po tayong tanim na dwarf coconut as almost twenty pieces na rin, at kaso namatay na ako ng isa kasi nga hindi pala pwede yung tabunan yung pinakapuno, dapat nakalabas pa pala yung pinakadulo doon sa nyog. So yun ang mali ko. Uh, siyempre wala man ganong nagtuturo sa atin, kaya marami tayong pagkakamali. So in the future at matutunan, hindi na mauulit yun. Then ayan po, may mga papaya na rin akong tinanim. So namum namumulaklak at diba namumunga na. So matagal siya mabuo pala ang papaya. Kahit namulaklak na siya, hanggang sa mahinog, aabutin din yata ng mga seven months bago mo ma-harvest yung uh, papaya. Ayun mga Kabicolano. Then ito po ay may tanim din po ako ng kamuting baging. So malalaki na rin siya, mabilis mag ano lang to, mga three months pwede mo siyang ma-harvest, or more than six months mas maganda kasi itong kasi ng kamuti na to ay mabilis siyang ano uh, mamunga basta mataba yung lupa. Katulad dito sa area ko, kahit hindi naman siya mataba kasi marami siyang bato-bato at bakilid din itong lugar na to kung makikita nyo po. So, ayan, bakilid po siya. So ayan po yung ano area. So nililinis ko siya. Ayan, kung makikita nyo side sa kabila. Ah, yan naman kulay siya ng kamote. Kasi nga dito sa area na to may kamote siya. Minsan nahirapan akong linisin nga kasi may mga tanim dito na ano, kalamansi. So plano ko ilipat sa kabila yung mga kalamansi. So hindi rin ako, konti lang yung tanim kong sitaw at yung tanim ko doon sa taas yung uh, talong, at nakaka-harvest na rin. At so far, uh, kaso nga lang yung asawa ko at mga anak ko hindi mahilig sa gulay. Ako lang ang mahilig sa gulay. So yun, pinamigay ko rin. Then yung kamuting kahoy. Kapag harvest ako ng kamuting kahoy at yun, pinamigay ko lang naman sa mga kamag-anak din ng misis ko. Na ano, kasi nga yung mga anak ko ay hindi sinanay ng aking asawa sa mga ganong pagkain. So hopefully ay katagalan at makaharvest din tayo ng ganyan uli. Ayun, uh, pangalawa yun, nagpupuso na na yung saging niya. Yung isa, nagkaroon na, na ng bunga. Yan, unang harvest na ma-receive ko. Ayun din, at isa pa sa mga pagkakamali ko mga Kabicolano, yung saging po na yan, nabubulok siya kasi pala yung saging ay pinutol ko ng itak, yung puso ng saging na bago lang yung ano ko, yung uh, itak. So yung kakaroon pala siya ng lason, yung ano, kaya nasira, nasira yung ibang mga ano bunga. So ayun ma, may part pa naman doon ng lupa. So hindi ako nakikialam doon sa kabila kasi sa biyenan ko. So siya nagko-cultivate doon, hinahayaan ko lang. Kaya pinabayaan ko lang siya doon na mag ano. Kasi matanda na yung biyenan ko, so hirap din siyang tabasin yun. Kasi nga bakilid, so hirap na hirap, eh seventy-five na years old na yung biyenan ko. So dito malawak din yung area po. Ano. So kailangan kong asarolin para mas ma ano matagal tumubo yung damo, kasi kung hindi mo ko asarolin, after one week pagbalik mo mataas na naman, tulad dyan sa area na yan. O, tingnan mo, pag di ko asarol, saglit ko lang siya Kabicolano. Ayan po, sana po muli ay suportahan nyo ko dito sa aking mga litter farm ng aking biyenan na kinocultivate ko po siya. So ayan, ayan po.
Kaya dapat ganyan mga Kabicolano, yun oh. Yan. Kailangan ganyan yung pagtanim ng nyug. Ayan. Ayan, Kabicol, oh, yan, Kabicolano, yung area na to, yung ano, ah, uh, <clears throat> kalamansi papunta doon. Ayan, mayroon po tayong mga papaya doon. So, <clears throat> ayan. Ito yung bagong tanim ko lang na kamote. Sabi ko nga, para may pasunod dito sa ano, kamote na to. Malapit na siyang harvestin. So dito, ano na, pasimula pa lang. Ayan po, tingnan nyo. O, ganyan po yung pagtanim ng nyug pala. Nakalitaw siya yung. Hindi mo siya tatabunan ng lahat ng lupa. Kasi pag lahat ng tinabunan mo to ng lupa, mga kakabicolano ito, masisira siya. Ito. So, dapat ganun lang. Ayan. Ayan po mga area po natin. Sa kabila pa, mayroon pa doon. Uh, konti pa tanim ko ng saging doon. Mayroon pa. Kasi kailangan pagkatabas tanim. Para meron. So, iwan ko, nagtanim ako dito ng uli dito ng ano, talong. Saka yan, yung sili, aba, uh, nasira, namatay. Yung palay ulan. Ayan, oh, mga mabilis tong ano na to, uh, itong saging to malalaki. Ayan ay nakuha ko yung ano to doon sa boss ko. Ayan po mga kabicolano. Muli po uh, mga Kabicolano, at maganda po po ang ganitong tanim at pag-aalaga kasi nga nakakatulong po tayo sa kalikasan. Lalo na minsan pag namunga itong mga atis. Yan, hindi namin inuubos yung tanim ng atis, bunga, kasi nga may mga hayop din ang kailangan kumain din nun. Mga ibon, yung mga atis. Yan po mga Kabicolano. Sa muli po, uh, magbalik natin.